Ito, ginagawa to. Ito, kita nyo? Isipin nyo mga bay. Driver lang dati sa Newtech. Kuya-kuya namin sa Newtech dati. Ngayon, pusang gala na yan. Karapat dapat talaga na ano, kasi ayan oh. Tayo, all around. <laughs> Mekaniko, ang lulupit ng mga tinitira niyan. Walang battery. Ayan, yung kingpin, siya lang gumagawa. So ito lang yung natambay. Pero alam ko okay na yan kasi ito, kaya ito natambay mga bay dahil gawa nga bumper na sumayad. So hello, what's up mga bay? Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon nandito na po ako sa garahe. At ipapakita ko sa inyo o dito sa video ko kung gaano katikas yung boss namin dito, Boss Ricardo, at saka sa magaling to mga bay, driver dati sa Newtech, dito ngayon mekaniko, sa lahat tag all around to mga bay. Ito, andito pa yung ano niya, kaibigan niya din na ano ay Ilocano. Ayan, kita niyo mga bay.
Idol.
Kilala tayo dyan, part.
Ah.
Hindi man kami kilala.
Ito yung ano, kuya-kuya namin sa Newtech dati. Ngayon, mekaniko mga bay. Kita nyo kung gaano kalupit? At saka, ito ano to?
Mekaniko yan.
Ito naman,
Kaya mo.
ano ka sa Newtech?
Wala.
Pangatlong kuya to, pangatlong kuya.
Helper ako sa Newtech, helper.
Ano to, inaanak ni Boss John. <laughs> So ayan mga bay. Isipin nyo, 12 na truck natin boss no? 10.
Ano na yan?
13.
Ah, 13.
3C na yan.
13 na ang truck namin dito. Siya lang mag-isa ang tumitira. Walang mekaniko nakakahalo dito mga bay. Shacman, Huwo. Ayan, yung itong mga bago, medyo nakaka-relax pa siya dyan dahil wala pang gagawin. Pero itong mga luma, para tulad ng Shacman, siya ang gumagawa yan, nagpapalit ng
Part. Itong nararanasan namin, mararanasan din nila.
oo. <laughs> Nabubugnot na ba kayo sa kalsada ngayon sa Lope de Vega? Mula Allen papuntang Lope de Vega to Calbayog? So ito na yung way natin mga bay. Itong Poseidon LCT Ald Shipping Lines mga bay. Bumibiyahe po itong Matnog to Maginoo at Ormoc to Cebu, Padre Burgos Leyte to Surigao. So itong barko na to mga bay ay swak po sa atin to mga bay na mga trucker dahil itong barko na to ay nakadisenyo po talaga sa mga para sa mga trucking. So itong barko na to may kaliguanan, pwede ka maligo sa loob, pwede ka maglaba at nakakapahinga ka ng maayos at hindi ka nangangamba mga bay pag maaalon kasi itong barko na to ay sobrang laki. Kung nakikita nyo sa ibang barko dyan, Halos walang kasing tulad sa barko na yan. Itong Poseidon, bukod sa mabilis na manakbo, malapad pa at malaki talaga mga bay, mahaba. So hindi ka mangangamba mga bay pag maalon-alon, masama ang panahon. Dahil itong barko na to, kaya po niyang maglayag mga bay kahit medyo masama ang panahon, no? So ano pa yung hinihintay niyo mga bay? Book na po kayo sa Ald Shipping, no? At ilalagay ko po yung contact number sa shipping lines na yan dito sa description ng video na to. At mga boss, pasintabi lang po sa ibang mga shipping lines dyan. Sana po ay huwag niyo pong bigyan ng masama o kahulugan tong ginagawa ko kasi yung may-ari ng shipping lines na yan at saka ako, matagal na po kami magkakilala. So magkakaibigan po kami. At dahil po sa matagal na kami magkakaibigan mga boss, so kaya ko po to ginagawa tong video na to na pinopromote ko tong shipping lines niya dahil itong may-ari ng Ald Shipping Lines ay maasahan po talaga. So hindi po siya mapagmataas na tao. Kahit ako po yung ordinaryo lamang at mahirap, pero binibigyan niya pa rin ako ng kunting pagpansin kung sakaling mayroon man akong mga kailangan sa kanya. So book lang kayo mga bay sa Ald Shipping Lines. <laughs> Sigurado, mararanasan din. Oh, kasi ito, sabi ko nga sa iyo, sa inyo mga bay, pinagmamalaki ko to sa inyo dahil walang yan na yan, napakalaking kawalan sa pinanggalingan namin na nawala to sila. Dahil kikita nyo ngayon, laki ng pag-improve, laki ng pinagbago dito sa trucking na to. Padagdag ng padagdag ng truck. Tapos sa mga maintenance, updated si Boss Ricardo sa maintenance. Ayaw niya yung ano, ayaw niya yung tawag nito na may sira ang truck, hindi gagawin kaagad. Kita nyo, ito may bago kaming lubid dito, girder. So yung mga naghahanap ng mga lubid dyan, welcome tong kumpanya namin, no?
Sama mo naman ako dyan.
Walang hiya ka. <laughs> Isama daw, isasama natin, oh. Mag-hi ka, sumayaw ka muna.
Hello, to my, my friend.
Ano? Ano? <laughs> So ito, mayroon kaming US na collapsible lubid. Ito, collapsible. Ano to, spoke type nga lang siya. Pero matibay ito kasi US to. Yan, mayroon kaming girder na bago. Ito yung sinabi ko sa inyo na dapat kukunin ko. Kaso lang hindi ako nakapag-pull out dahil nabiyahe tayo ng ano, ng Leyte. So ayan, 3 axle, girder bago to mga bay. So ang lapad nito is 10.5 rin ang lapad. Swak dito ang crane. Yung crane na 100 tonner na 4 axle, all terrain siya ang tawag niyan. Monterey, ha? Basta nakalimutan ko na. Basta mga crane na 100 tonner swak dito. Itong lubid na to.
Bagong-bago pa to. Galing pa to ng ano, kasa ng power truck. Tapos dito sa trucking namin mga bay, bibihira lang kung napapansin nyo, wala kami mga truck na naiwan sa kalsada na aberya sa kalsada na nagtagal. Kung mayroon man, andyan kaagad ang pisa. Pero ano, bibihira lang talaga mangyari yan kasi dito si Boss Ricardo napakaano sa maintenance, ano sa truck. Tawag kita, may paghahalaga baga. Ito ginagawa to. Ito, kita nyo? Isipin nyo mga bay, driver lang dati sa Newtech. Kuya-kuya namin sa Newtech dati. Ngayon, pusang gala na yan. Karapat dapat talaga na ano, kasi ayan oh. Ito tayo, full around. <laughs> Mekaniko, ang lulupit ng mga tinitira niyan. Walang battery. Ayan, yung kingpin, siya lang gumagawa. So ito lang yung natambay. Pero alam ko okay na yan kasi ito, kaya ito natambay mga bay dahil gawa nga bumper na sumayad si Idol ano, si Idol Rodel. Ito yung ginawa nila. Yan naman yung unit ko, si Puti. Ito, papaganahin na rin tong lobby. Boss, papaganahin na ba tong lobby dito, boss? Oh, di ba? Papaganahin na to. Mas malapad to kaysa dun sa girder. Alam ko 13 ang lapad dito, boss, di ba?
Oo.
13 ang lapad.
Pakita mo yung bagong girder.
Ah, doon na nga, doon ako galing. <laughs> So, mayroon pa kaming ginawa na lobid mga bay. Ito pa.
Ayan, oh.
Ito, ginagawa tong lobid na to. Kaya yung mga nag-i-inquire sa akin, dito na kayo dito sa opisina na tumawag. Tapos, kung mag-i-inquire kayo, huwag kayong magpasa ng pasa kasi nasisira ako dito sa opisina eh. Pasa kayo ng pasa, tapos yun pala, sabi, minsan na yung pangarga, ng pangarga. Tapos bandang huli na mag-ano na pag-prepare ng truck dito, ako ang nasisira. Kaya huwag kayong pasa ng pasa. <laughs> Kung gusto nyong magpahaul sa amin, sa truck namin, always to mga bay, may mga truck dito. Lalo-lalo na kung biyaheng labas, binibigyan ng priority ni ma'am yan yung biyaheng labas kasi nga hindi naman palagi na kumukuha sa amin, no. Yung mga biyaheng Mindanao dyan, lalong-lalo na sa mga minahan, ito dito, PM lang kayo. Yan, pasyalan natin yung tropa dito. Yan. Ito kay Rodel yata to, kay ano yata to, kay Junior.
So, yan yung, yan, welder din yan dito. So dito tayo. Ito yung mga gwapo kong kasama mga bay.
Ayay!
Ayan.
Buyag, buyag.
Ayan.
Buyag ganda.
Especially itong naghubad na to. Ano na naman yung ginagawa mo sa truck mo? Aba, pusang ngala na yan, module ah.
Naman!
Grabe talaga.
Papa Call!
Astig talaga. Cool! Sayaw ko cool! Wala yung mga bata dito sa Sorsogon. Pare ganun-ganun no, hanggang doon sa Samar.
Papa Call.
<laughs> So, itong lubid na to, ayan, paganahin rin yan mga ba itong lubid na to. Hindi pa ngayon kasi may ginagawa pang iba. Papaganahin din yan. So, dito tayo sa labas.
So, hindi pa ako nakakasama dyan, Chong, ha?
Ngayon, dito sa labas, dahil pinagbawalan kami dito sa labas ng pumarada, tama nga naman din sa kapitan, bawal dahil nakakadisturbo sa mga dumadaan. So ngayon dito, ito, yung hindi magkasya doon na mga lubid na masikip na, dito na dinadala. Yan. Ito, girder na, girder to. Pang ano tong girder na to? Pang ito yung unang girder, dalawa, tapos isa, tatlo na yun, pangatlong girder na yun. So ito, tayo ang nag-ano niyan, nagbakho para maparadahan. Kung on the spot dumating ang barangay dyan na pinagbawalan kami na magparada na dyan, yun, timing timing, may backhoe dito. Kaya ito, tinrabaho natin ito mga bay. Although, yeah, palusong doon kasi kulang yung lupa. Pero pag nadagdagan yan, papantay ng papantay din yan. Di ba? So, yung unit ko dati si Pula, yan, diyan ako kumita ng malaki mga bay. So, yung kotse ko na nabili, dito yun sa kita ng Pula na unit ko. Ito, si Uncle. Call, shout out, call.
Shout out sa mga viewers natin dyan.
Oh, mga viewers, shout out.
Hello everyone.
Ito yung unit nyo, call. Maswerte itong unit na to, call. Itong driver nito, gwapong-gwapo, parang si Jericho ang nagbukha. At i-shout out natin. Idol! Ito, kaluk-alike ni Jericho tong ano, driver nito mga bay. Pusang gala na yun ang arte-arte mo. Kaya lang. Eh. Ito yung si Pula. Dito ako kumita ng malaki. So yung kita ko sa kotse, nakabili ako ng kotse mga bay. O nga, sikanahan nga lang. At sinasabi yung kupal na yan na yung kotse ko, pang shooting na lang na, pang ano na lang daw <laughs> sa walang hiya to. <laughs> Sabi niya, yung kotse ko raw, pag may shooting siya Coco Martin.
Tanga pa pala ako. Tanga.
Ah, yan yung gwapo kong ano, ka driver. Yan, kamukha ni Jericho yan. Smile ka muna man, Dol. Dol.
Ino mo.
Uy, humarap ka dito ba? Huwag ka magmumura kaya ka-vlog to. Bawal yan sa YouTube. Committee. Mag-hi ka muna. Hi ka ba? Ayan, siya yung ano, yung kambal ni Jericho mga bay. Yan. Ah, stilan! Dol, saan ang biyahe mo, Dol?
Waray, Gistoy.
Aray, aray gid ito. Grabe gid yung mga kuano. Pero magkano bili mo sa inverter na yan? Magkano? Magkano bili mo?
700.
Sino nag-connect niyan? Si Boss Ricardo na, ikaw?
Ako!
Aba, lupit talaga. Yan ang mga driver ito.
Kailangan pa rin, boss.
Matinik yan. Ito, maswerte itong truck na to mga bay. Eh, ang driver na yan, mas lalong suswertehin yan dito. So, yung kotse ko, dito yan. Kita yan dito sa truck na yan. Hindi sa Angat ha. Kasi wala akong naipon dun sa Angat.
Ah, babae mo yan!
Butang gala ka, tratado. <laughs> Ayan, yung lubid natin. Ito yung kasabay ko. T7H 430.
Ay, ito, Col.
Ano yan? Eh, yan ba yung ayaw cool?
Hindi ah.
Ano to? Anong boses nito?
Yung malakas na busina.
Hala nga, ano mo nga. Eh, ano mo, kung gaano kalakas kayo order din ako niyan.
Baka walang hangin.
Ha?
Baka walang hangin, kaya ano, nandito yung hangin eh, sa baba eh.
<laughs>
Uy, huwag mong tapakan.
Titingnan natin kung gaano ba ka ano to.
Legit.
Oh, legit ba yung ano?
Hindi mo, hindi maipit yan ah.
Putang ina mo, mag-uutos ka na lang dami pa reklamo.
Tapos i-on ka daw. Wala.